Magandang araw mga pre! Ngayong araw, tatalakayin natin ang common mistake sa pagmamanok. Kung gusto mong malaman ay panoorin mo ang video hanggang sa matapos. Tara! Una, ang ratio ng inahin at tandang. Ang nakasanayan kasi ng ilan na mas madami ang tandang at inahin. Sa ganitong sitwasyon, may mga factors na nakakasama sa ating manok. Pag nasobra naman ang tandang ay nag-aaway ang mga ito kung sino ang kakasta sa inahin. At pag sobra naman ang inahin ay nagkakaproblema sa fertility dahil hindi naman lahat ng inahin ay nakakastahan ng tandang. At nagdudulot rin po ito ng early maturing sa manok. At kung gusto mong malaman kung ano ang tamang ratio ay nasa videos namin ang sagot. At ilalagay ko na lang sa comment section ang link para mapanood mo ang video. Pangalawa, walang kontrol sa patuka. Kung nakasanayan mo na basta-basta na lang na nagbibigay sa kanila ng patuka at estimation lang talaga, kung minsan ay sumusobra at kung minsan ay kumukulang, baka malugi ka nito. Maaaring hindi mo makuha ang tamang timbang sa kanyang tamang edad, o di kaya malugi ka dahil malaki ang nagastos mo sa patuka at maliit lang ang kinita. Sa day old na sisiw, pwede mo silang i-ad libitum o no limit. Pero kung gusto mo ang kontrol na patuka, magbigay lamang ng five to ten grams a day sa day old na sisiw. At sa week old naman na sisiw ay ten to twenty grams a day. At sa four weeks na sisiw ay twenty-five to thirty grams a day. At sa mga nangingitlog naman na inahin at sa tandang ay fifty to one hundred grams a day. Sa balanseng patuka ay nabibigyan natin ng sapat na nutrisyon ng ating mga alagang manok. Pangatlo, gamot sa tao ang ginagamit mong gamot sa manok mong may sakit. Kadalasan po itong nangyayari at inaakala ng iba ay pwede, pero may mga factors na baka masira ang manok mo dahil iba ang dosage ng manok at tao. Pinakamagandang gamitin na gamot sa manok, walang iba kundi ang produkto ng Battlecock. Kumpleto na po ito. Kung ang manok mo ay may sipon, pisik, halak, laway-laway at lagnat, Premoxil powder at Premoxil five fifty tablet. Hinaluan po ito ng paracetamol para mas effective. At sa mga malulubang sakit katulad naman ng fowl cholera, diarrhea, salmonella, coccidiosis, malaria, E. coli at iba pa, meron silang Solpar Q R. Peste booster po ito. At sa bitamina naman, nangunguna dyan ang Vitamin Pro Powder at Vitamin Pro three five seven tablet. May immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer, growth enhancer at blood enhancer. Dahil sa Vitamin Pro, kumpleto sigurado na po. Pang-apat, maruming manukan. Napaka-common na problema po nito. Pag hindi mo na-maintain ang kalinisan, dito po mag-uumpisa magkasakit ang ating mga manok dahil marumi ang paligid. Pwede po itong pagmula ng bakterya at ang kanilang feather at waterer ugaliin na malinis. Yung iba kasi ay lagay ng langlagay kahit may ipot. Kung maaari ay linisin muna bago lagyan ng patuka para hindi makontaminate ang kanilang feederer at waterer. Huwag po nating hayaan na dahil sa ating kapabayaan ay magkasakit ang ating mga manok. Ugaliin na malinis ang kapaligiran para iwas sa sakit ang ating manukan. Panglima, breed ka lang ng kaya mong gastusan at kaya mong alagaan. Ito po yung paulit-ulit kong sinasabi, lalong-lalo na sa nag-uumpisa pa lamang at sa mag-uumpisa pa. Mas mabuti na mag-umpisa ka lang muna sa maliit dahil hindi po ganun kadali ang pag-uumpisa. Aside sa maraming gastusin ay baka marami ka pang hindi alam. Sa pag-uumpisa kasi, dyan mo malalaman lahat ng tama at mali. Kung nasa learning process ka pa sa pagmamanok, Mas mabuti na mag-umpisa sa maliit dahil pag alam mo na paano ito patakbuhin at resolbahin ang mga problema sa manukan, ay paunti-unti itong lalago at kalaunan ay lalaki rin yan. Bakit sinasabi ko mag-umpisa sa maliit? Dahil para hindi sayang ang gastos mo. Kung alam mo na ang pagmamanok ay walang problema naman. Nakadepende pa rin sa inyo mga pre, dahil kayo ang nakakaalam sa kapasidad na kaya nyo. Sa lahat ng gustong malaman ang mga bagay bago mag-umpisa sa manukan, ay may video kami at ilalagay ko na rin po sa comment section ang link ng video para mapanood nyo. Sana'y may natutunan na naman kayo mga pre. Kahit papaano ay nakapagbibigay kami ng kaalaman sa inyo. Yun lamang po, follow for more mga pre.